Guys, tara, let's go. Alis na tayo. Bola Kristal, lumilipad na. Tayo daan! Doon? Ang mahiwagang Bola Kristal. Okay guys, uwi na tayo guys. Ito. Punta tayo sa bayan?
May buhay ba doon?
Ano natin?
Subukan natin.
Ha? Ilan? Ilan pa yan mo?
52.
51. Kaya pa yan!
Tara.
Ah.
Vlog mo.
Ha?
Vlog mo.
Ay, nagla-live ako.
Hi guys, so
<laughs> Welcome to my guys. Oh, ayan na.
dahil ang kinita ko ay ano lang, 450. Susubukan namin magbayad ngayon. Magbabalagbag kami doon.
Ah, ayan na. Kita-kita ka sa dulo. Ayan na.
Magbabalagbag kami doon!
<laughs>
Tangina! Yun lang.
Ay guys, nag-isa kami ng cart. Ah. Hanap tayo hanggat may choice.
Oo. Ano naman to eh.
Pero konti na lang yung ano ko.
Ayun.
Chili oil. Meron ka pa dyan? Ay.
Dito ako kanina oh. Dito ako nagpalipas.
Oh.
Kasi bawal ka dun eh. Diyan ako.
At, ah.
Katabi ko si nanay. Putang na silaw.
Look. Wala pala akong ilaw.
Ano kasi yan eh. Kulurum yan eh. Mga salubong. Init na to. Warning ka.
Wala. Wala na. <laughs> Kabila ano, may dito sa ulo, may dito sa... Alauna na, alauna na. Sigurado, alas 5 tayo magigising nito. Makakauwi alas 5. Up. O dito, mabinta dito.
May lamay? Parang wala sa tono.
Alin? Okay guys, uwi na tayo. Kuya, kuya, kuya. Ah, siomay na siomay, init pa siomay. Punta tayong bayan ngayon. Ah, siomay na siomay. Ito lang pala doon. Ano ilagay yung galon na yun? Ano ba na sa galon? Ano pala yung galon niya? Taas pala yun.
Bola kristal, siomai, bola kristal. Pupunta tayo ng bayan ngayon dahil full tank, full tank ang ating siomai. Marami pa tayong siomai. Doon mauubos ang ating siomai sa bayan. Try natin. Siomai na, siomai, siomai, init pa siomai. Wala nang nagigising ngayon kasi wala akong viewers. Alauna na. Oh, dito. Eh, siomai na siomai, init pa siomai. Siomai na siomai, pili na. Siomai na siomai, siomai tayo dyan, oh. Siomai, siomai, siomai na for you. Siomai na siomai, init pa siomai. Okay guys, maubos na ang load ko. Sunod na lang na araw ulit, ha? Kasi wala man nanonood. Bukas na lang kayo manood. Okay, good night. Keep safe always. Bye-bye! At ika-cut ko lang aking live. Salamat sa panonood.